Okay po, sa ngayon po ay meron po tayong representative galing po sa Governor's Office. So, i-welcome po natin at hingan po natin ng mensahe ang Executive Assistant to the Governor, si Sir Sunny Paglinawan po.
Maraming salamat po, ma'am. Isang magandang, magandang umaga po sa ating lahat. Una po ay ang ating pong pagbati sa ating pong katuwang sa pamamahagi po ng tulong ayuda para sa ating pong mga magsasaka dito po sa lalawigan ng Marinduque, ang ating pong mga taga-USSC. Gayon din po sa mga manggagawa po natin, empleyado po ng Kagawaran po ng Agrikultura dito po sa Marinduque. Magandang umaga po, sir. Una po, humihingi po kami ng paumanhin na hindi po tayo parang komportable ang kinalalagyan ngayon. Ano po? At kulang ang ating pong mga upuan. Kasi mukha pong hindi masyadong na ano, na-coordinate po ang gawain ito. Kaya pagpasensyahan po na yung pong iba ay nasa benches po. Ano? So, una po ay pinaparating po ng ating pong minamahal na punong lalawigan ang pagbati po sa inyong lahat na aming pong katuwang sa pagpapaunlad po ng ating pong mga lupang sakahan dito po sa lalawigan ng Marinduque, ang ating pong mga minamahal na mga farmers. So, kayo po yung bumubuhay sa kalakihan, sa populasyon po ng ating pong Marinduque. Sa inyo pong mga pagpapagal sa ating pong mga bukid, ay nagagawa po ninyong mapakain ang kalakhang bilang ng ating pong mga mamamayang Marinduqueño. Kung kaya't ang ating pong minamahal na punong lalawigan, Tatay Presley Velasco, ay nagagalak na sa pamamagitan po ng programang Rice Farmers Financial Assistance na ito ay maipagkaloob sa ating mga magsasaka. Kanya pong tinatanaw, katulad po nung narinig niyo kanina, na nawa po ang halagang inyo pong matatanggap sa umagang ito ay makatulong ng malaki sa ating pong mga magsasaka, upang sa ganun po ay patuloy po nating malinang ang ating pong mga lupang sakahan dito po sa ating pong minamahal na islang Marinduque. Patuloy po ang mga programa ng ating pong pamahalaang panlalawigan na nakakiling po para sa ating pong mga magsasaka, sa ating pong mga mangingisda. Kung kaya't ang gawin lang po natin ay kinakailangan lamang po natin na mapag-alaman kung papaano po natin maa